So yun mga bossing! Bale, magandang umaga sa inyong lahat. Meron sa atin nag-walk-in ngayon dito sa garahe. Sila bossing ay galing pa ng...
Nueva Ecija, San Jose.
Legit ba?
Yes!
San Jose.
O baka sinasabi lang para makatawad. Ay, di. Boss, baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout sa Nueva Ecija. Sino? Mga family natin, friends.
Oh, shout out dyan sa mga hipag ko. Dito lang kami kay Bossing.
Bossing, matanong ko lang ma'am, ilang oras naging biyahe niyo po?
6 hours.
6 hours, grabe. Nyor! Nyor, ibibigay ko to sa tawad nila.
Hanggang ano lang yun? 6 hours lang, hanggang PITX lang yun.
Pampite.
Grabe.
Iba pa yung pupunta dito, galing PITX.
Legit. Legit pala, tiga Nueva Ecija pa sila galing. Grabe talaga naman. Sa pagbisita pa lang ng galing malalayong lugar eh, okay na okay na si Boy AC. Lalo na mag-avail pa. So hindi natin syempre hayaan umuwi ng walang mauwi sila bossing. Ma'am, baka may babatiin po kayo.
Okay.
Binabati ko dyan sa may San Jose, Nueva Ecija, sa Santo Niño Third. Yung mga pamangkin ko dyan. Ito na. <laughs>
Eto na, first car ba to ma'am? Legit. Gano'n nakatagal na nanonood kay Boy AC?
Ah, oh, last year pa.
1 year. Last year ba? Grabe naman. Totoo ba to? Eh, basta wala sasahurin tong mga to. Ano?
Mahaba pa araw, boss.
Mama. <laughs> So yan mga bossing, kanina, namomroblema na ako kasi wala na akong maalok sa kanilang unit. So eto na lang, kahit baryahan lang, eh, importante naman mauwi sila at napakahirap mag-commute at first car nila ma'am. Actually ma'am, kanina talaga namomroblema na ako kasi malayo pa kayo eh. Siyempre ayoko kayong umuwi ng luwan. Hindi naman tayo dito sa ano.
Kaysa naman lumipat pa kami.
Kaya pinipilit po namin talaga maraming available na unit lagi dito. Bossing, i-test drive mo muna para ano mo, bago tayo magtawaran, bago tayo mabarat ni ma'am. <laughs> So yan mga bossing, bali papa-test drive muna natin. Pasensya na kaila bossing. Mga boss, pasensya na talaga at naubos ang unit. So pipilitin naman namin ngayon na maraming makuha para sa inyo mga bossing. At yan, katulad nito, walk-in buyer, eh talagang kailangan nila may mauwing unit at kailangan daw nila ng service. So syempre si Boy AC, lagi natin pinipilit na puno ang garahe natin mga boss. Ang importante lang naman dito is walang sahuri si Junior! <laughs> So yan. So yan, ang pagbabalik ni Red Ford White. Kasama lang agad sa test drive. Yan mga boss. So ite-test drive lang ang ating Kia Rio. Buyer from Nueva Ecija pa to mga boss. So Kia Rio 2012 model mga bossing, 86K Odo. First owner yan mga boss. So mamaya na kami magtatawaran nila bossing. So yan, sana magkasundo kami sa tawad at para may mauwi sila. Syempre di natin nahayaang umuwi yan ng luwaan. So yan mga bossing, bale bumalik na sila boss. Tatanungin natin kung kamusta ang takbo. Mukhang hindi naaayawan ni bossing to. <laughs> Tatanong natin.
Ano, bossing, may 5 minuto ka pa para umayaw. <laughs> Sabi-sabi, boss, no?
Okay na, okay na.
Modelong modelo. So, ang hindi na lang okay yun, tawad ni ma'am. Ma'am, magkano ba tawad?
170!
Ah, patay! Patay! Walang sasuhurin si Alan. <laughs> So, yun, mga bossing, 170 tawad ni ma'am. Ma'am, di mo na talaga madadagdagan. Sagad na sagad na talaga. Basta legit followers.
Legit.
Basta first car talaga to, ma'am.
Yes, first car.
Legit ah.
Wallahi, first car.
Grabe naman. Nakakataba naman ng puso. Unang-una pa lang sa akin mo kukunin first car mo.
Oo, talagang inano ko.
Siyempre, hindi ko naman kayo hahayaan na hindi mabigyan ng discount. So, ayun mga bossing, papalibot ko lang muna sa inyo at ipagmamayabang ko lang sa inyo yung nakursunadahan nila, bossing. So, Kia Rio na 2012 model, mga bossing. 86K Odo, first owner, mga bossing. Ang honest issue lang nito is may some part na faded pero all in all goods na goods pati ang loob, mga bossing. So pati ang aircon lan, kamusta aircon?
Okay.
Aircon, boss, kamusta?
Okay.
Yan mga bossing. So fresh na fresh pa ang loob niyan, mga bossing.
Wala kang may ano, wala kang mapipintas.
Bossing, walang kakalakalang pagalo. <laughs> So yun, mga bossing, fresh na fresh pa mga seats niya, pati mga sidings. Ah, talagang eleganteng elegante ang loob. Tapos working din lahat, mga boss. Then urig-urig pa yan, mga bossing. So first owner nga pala na pagkuhanan natin nento, Kia Rio, mga bossing. Ma'am, first car talaga.
Yes, first car.
Bossing, peace ba muna tayo? So, 170.
Gumagana.
Bigyan na natin, grabe. So, binigyan natin ng maganda-gandang discount sila, ma'am, kasi kanina nalulungkot na ako gawa ng ayoko kasi nung umuwi sila ng luwaan. So, napakamura na ito, mga bossing. Alam na alam nyo pabentahan na ito. Binigay na lang natin for only 170,000. Ma'am, may tulog na po ba kayo? Pero ayaw mo mag ano muna, boss, pahinga muna or kaya naman mag-drive? Kaya naman. Basta pag inaantok, tigil lah. May gasolinahan naman tayo eh. Pwede naman mag-stop over. So, maraming maraming salamat kila ma'am at congrats sa nakuha nila ng mura yung ating Kia Rio. So, re-receive na natin payment nila at may mga lakad pa siguro sila, ma'am. So, yan mga bossing, bali nakagawa na kami ng acknowledgement. So, yan, ma'am, congrats po ah. Ingat po sa biyahe. At yan mga bossing, at ako naman ay natuwa, meron sila na uwi. Kasi syempre magko-commute pa sila kung wala silang makuha sa atin. So, yun, kahit pa paano meron tayong naalok sa kanila at nakursunadahan nila. At yun, congrats po sa first car. Maraming maraming salamat po sa tiwala.
Marami din sa
Geng, geng. <laughs> Geng, geng. <laughs> Tay, happy ka naman. Thank you so much.
Okay.
Congrats.
Okay.
So ayan mga bossing, bali picture taking na lang kami para makabiyahe na rin sila at malayo pa sila. So yun, sold na ang ating Kia Rio, mga bossing. Yan, buyer from Nueva Ecija. So yan, sold. Ma'am, ingat po. Message nyo po pag nakauwi na po kaya. Congrats, congrats. Nakakatuwa at meron sila nakuha. Kanina problemado na si Boy AC eh. So yan, congrats po. Commute lang sila. Pag uwi, may kotse na sila. <laughs> Bye-bye po.
Bye-bye. Congrats po, congrats. Hihi, sold. Napakamura nila nakuha.